Hello, isa na namang washing machine ang ating ginawa. Ang brand nito ay isang Haier. Tayo ay nagpalit ng capacitor sapagkat ang capacitor na dati ay itong dual na to, kasama ng spin dry at saka washing machine. Pero mahina na tong capacitor niya sa washing machine kaya nagpalit tayo, sineparate na lang natin siya ng ibang klaseng capacitor. Kaya ito siya. Ayan. Kaya ayan, habang umaandar siya ngayon, obserbahan natin. Ayan. Okay naman siya. Magandang andar ng kanyang makina, yung mga belt, saka yung motor. Ayos siya. Silipin natin sa taas itong laman. Ayan. Subukan natin buksan. Oops. Ayan. Ito siya. Ayan. Pinaikot ko na para matesting. Nilagay ko ang lahat ng mga madudumi kong damit. Kaya ito. Kaya, <laughs> gumigiling siya. Ayan, gumigiling, gumigiling. <laughs> Ito maganda sa washing machine. Magaling gumiling. <laughs> Sana all. <laughs> Thank you, thank you sa panonood.